Unti-unti nang nagiging lantad sa publiko ang umano'y espesyal na ugnayan sa pagitan ng aktres na si Bea Alonzo at ni Vincent Co, isang kilalang negosyante na konektado sa isang malaking supermarket chain. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa panig ni Bea hinggil sa kanilang tunay na estado, tila hindi na rin itinatago ng aktres ang kanyang presensya sa mga kaganapan na may kinalaman sa sinasabing nobyo. Kamakailan lang ay napansin ng marami ang aktibong partisipasyon ni Bea sa isang malaking event na isinagawa ng isang kilalang grocery chain. Sa nasabing okasyon, naging isa siya sa mga tampok na tagapagsalita sa convention, na dinaluhan ng iba't ibang personalidad mula sa retail at business sectors. Ang supermarket na ito ay naiuugnay kay Vincent Co, na matagal nang napapabalitang karelasyon ni Bea. Bagamat wala pang opisyal na pahayag ang aktres ukol sa isyong ito, kapansin-pansin ang kanyang pagkakaugnay sa ilang aktibidad na may koneksyon kay Vincent. Isa na rito ang pagdalo niya sa mga business-related events kung saan aktibo ang presensya ni Co. Para sa mga tagahanga at netizens, hindi na raw ito pangkaraniwang guest appearance lamang. May personal touch na umano ang dahilan ng mga pagdalo ni Bea. Marami sa mga netizens ang nagsimulang maghinala ng mas mapadalas ang paglitaw ng aktres sa mga event na hindi naman tipikal sa kanyang showbiz engagements. Hindi na kasi karaniwan na makita siya sa mga corporate o business conventions, lalo na sa larangan ng retail industry. Kaya naman, nang mapansin siyang isa sa mga guest speakers sa nasabing supermarket event, agad itong umani ng pansin at usap-usapan sa social media. "Parang hindi na lang siya guest, mukhang may mas malalim na dahilan kung bakit siya nandoon," ayon sa isang comment ng netizen sa isang viral na post tungkol sa event. Dagdag pa ng iba, kung dati ay tahimik si Bea pagdating sa personal niyang buhay, ngayon ay tila mas relaxed na siya at hindi na umiiwas sa mga ganitong usapin. Samantala, marami rin ang humahanga kay Bea sa pagiging supportive umano sa mga proyekto ng kanyang rumored boyfriend. Sa paningin ng ilan, maituturing itong isang senyales ng mas mature at pribadong relasyon na pinipiling hindi isapubliko sa salita, ngunit hayagang ipinapakita sa gawa. Mas pinipili raw ni Bea na maging low-key ngunit consistent sa pagpapakita ng suporta sa mga mahahalagang aspeto ng buhay ni Vincent. Hindi rin napigilan ng ilang tagahanga ang kiligin sa posibilidad na mas seryoso na ang relasyon nina Bea at Vincent. Para sa kanila, masaya silang makita ang aktres na tila nasa isang tahimik at masayang yugto ng kanyang buhay, lalo na pagkatapos ng ilang publikong paghihiwalay sa nakaraan.
Habang walang kumpirmasyon na nanggagaling mismo kay Bea, patuloy ang haka-haka ng publiko na maaaring pinipili lang talaga ng aktres ang maging pribado sa aspeto ng kanyang love life. Ngunit sa mga kilos at presensya niya sa mga ganitong event, tila hindi na niya kailangang magsalita dahil ang kanyang mga aksyon ay nagsisilbing kumpirmasyon para sa marami. Sa dulo, mas nagiging malinaw na kahit pa hindi tahasang inamin, may espesyal na koneksyon nga ang namamagitan kina Bea Alonzo at Vincent Co, at mukhang handa na si Bea na maging bahagi ng mundo ng kanyang napapabalitang kasintahan, hindi bilang artista, kundi bilang isang partner na handang sumuporta sa likod ng mga kamera.